Iba't ibang klaseng isda guys ang aming nahuli ngayong araw.
Ano lang? Ano?
Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel. At ngayon po ay mangangawil kami ngayon. Ang grupo namin ay pupunta ng dagat at mangangawil. So ito pala ang kasama natin ngayon, si Isra Band. So simulan natin guys.
Dito na ang mga baskog nga umog. Oo. Hindi na naman ang isda.
Pupunta kami guys malapit sa Keyhole. Andito na rin si Master Onyok at nangunguha ng ito. So ito, excited na ang ating mga kasama. So itatry natin dito sa Keyhole banda.
Pagbawi ni Dodo.
Guys, dito na kami guys. Punta naman kami sa ano, laot. Guys. Malaksay kami. Ayan o. Ayan. Ibatikan.
Then, ay. Si Master Junior. Daanan natin. Masisiga sa unahan.
Ito nga pala guys yung Fairways and Blue Water. At ito naman yung keyhole. Dito ay pwede kang maghiling ng kung kahit ano. At saka itatapon mo lang yung coins mo dito sa malapit sa keyhole.
Maghulog lang yung coins ha. Dito na ang aming spot. So
May gunting ka, boy?
Ay, ang gunting.
May gunting ka, di ba?
Maglalagay na kami ng ano guys, ng pain.
Bigyan mo si ano.
Gagawin ni Master Dodo.
Kan?
Doon sa unahan.
Ano motor?
Ayan guys oh. Ayan ang tawag na bungog. Ay, hindi pala. Taklong yan.
Pwede na kita mga kuan.
Eh, ito yung gamate ang bungkod.
Ayan ang bungog guys oh.
Di pa yung sulog kon?
Yan. Yan ang papain natin guys.
Yung sulog pa na?
Ay, tama rin. Okay na. Siguro.
Ay, dyan lang kita. Ayan si Master, Master.
Mr.
Kulog ay
Junior.
Master Junior.
ano binit.
Kukuha ng ito.
Iba na sa tunga bro.
Kaya namin yung ano, content pre, ano pre?
Ha?
Content yun ang.
Tunga tunga boy.
Oh.
<laughs>
Do.
Then,
Oo. Atuon ko.
Sen.
Paano dun to pa intro? Punduhan?
wapundo eh.
Eh masugog.
Paano ng ano, paano dala?
So kami tundo.
Dala pundo.
Tama na yan, paano natin?
Dala kon bilog eh.
Dala ng pundo eh. So,
Ang ano ko din ko.
iba na boy tunga boy. Buat isda ya.
Ha? Oo, dahil lang.
Ito yung payan ra, ito ang dagat rin no.
Hindi.
Ano no sa may
Ito na
Mabawa-bawa na.
pantaan mo tayo kuti ng bilog dagat.
mga pundo. Tidak tunga wala bu ko bro.
Yan guys, ang pain namin.
Mga tiyaw.
Bungog.
Mga bungog. Dako niya mga pwede pa.
Yan ang gunting mo.
<laughs>
Sa bag.
Kutsilyo guro ka mo dyan?
May gunting dyan.
Gunting gunting lang.
Kompleto ran. Accessories.
Na, parang galigon.
Jupines ran halin.
Ha?
Sponsored by Jupines.
Yupay.
Jupines Store.
Yeah.
Yupay sa giag.
Yan guys.
Payan sulog man, payan sulog.
Guys.
Hindi sa atong utang.
Ano yung gagawin natin?
Diyan nagagagran to kabo.
Ya, abo-abo ya ram nito nga.
Ito, madugangan paon dito, titlot.
Itong pamain natin guys, bungog. Yan.
Ito muna guys. Yung ano muna, yung pain.
Ya dapat kita sa pinsiyo.
Bulong ito pinsi rin.
Yung ano.
Enggak sila no.
Nakaka-relax talaga dito sa dagat guys. Nakakawala ng problema.
Ano.
Enjoy ka na. May isda pa.
Isda pa.
Naka ano may ano.
Tingnan natin kung may huli tayo.
Ayan.
Ang unang dala nga bungog ni dulo ba?
Puti. Gayo sa bato. Gayo anak.
Layo lagi do. Oh.
Iya ato.
Ay, oh. Guys.
Guys.
Guys, guys.
Guys, nagdala guys. Subon.
Okay.
Ano?
Ay, maliit lang.
Hindi lang.
Okay na yan. Okay na yan guys. Pangsapin-sapin.
Oh.
Mayroon na. Pakita mo.
Okay guys.
Okay. Nagdalag.
Ito na dyan oh. Buntot lang siya. Di galaw ako bungo ka.
Ayos.
Man, umungot man. Butiti ka. <laughs>
Iga butite?
Tite?
Butite? Ay, butite guys.
May gani.
Yan guys, ang butite.
Live buksay bon.
Ha?
Kada live buksay. Hindi on dapat yan.
Yor, may gani mato naabot. Kay kuno wa utod.
Ayos. Yan yan.
Sa una naman ito, Yor, no?
Guys, nasangit
Sa una naman, no?
Sangit?
Bugol. Bugol.
Batat pa na bay? Pang taga?
Oh, lalay dito. Oh, buksay boy.
Ha?
Buksay boy.
Ay, ako lang dala.
Ito sa bilog ulalay. Bigat. Ay, wala. Ay, wala. Ay, buhi bilog ah, buhi pa. Buhi bahol to.
Nugon?
Bahol to punta. Layo tapi sa buksay boy, lalay buksay ke. Ato ano ba to? Ato ba to? Ato ba to?
Tagko hay.
Tapi ang buksay. Ya, sinipit kami.
Sinipit ka to ay?
Ito, ano.
Panguya ito.
Umaga sinipit eh.
Ayos.
Oh,
Ay, ano? Hop, hop, hop.
Danay, danay. Bigyan
Yambut dewa to.
Ha?
Yambut dewa.
Diba niya yung biray?
Biar mo to.
Nugon to eh. Ano no?
Ano wakal dah. Tuh kubag.
So, ko ba niya banda ko kaya.
Pa, yung dapit mo yung akon.
Ano yun, sige lang man.
Pantay ito sulog.
Hindi ko di.
Ay, yung bato, oh.
Yaw, bilog ko niya diyan
Tunag ko, oo.
Ayun yung bato.
ito.
Kita lagi ding nagko isda oh.
Ayun yung bato guys, oh. Kita ang bato guys.
Dito sa piyak man.
Ayun oh.
Ako.
Yan.
So, pwede mo kita og tuban.
Ngayon pundo mito na.
Galing mo to bandar no, ay lagko man to.
Paano kita kung ako na pala kita yung hindi mo kami sila.
Dito yung mga isda guys na ano.
Ay pundo punta ah.
Pwede man magpaanod man na balik.
Sa bato na to. Yan sila na nanatili.
Wata pundo ba hindi na magita.
Ya tim tansara.
Ano bulang video.
Bawal dala mo. Ito kaling.
Ah, Maming.
Mga saan?
Maming, si Maming.
Oo. Dulis wa.
Ang biyong.
Alam mo yun nga.
Agad mo silo. Ayan na, kunin mo na.
Yun na.
Sure ball na.
Dribble na.
Medyo malapit na kami guys sa isla ng Hambil. Sakop ito ng Romblon. Malakas talaga yung agos. Kaya mabilis kaming napadpad dito banda sa gitna.
Taas yung tikok.
Bugsay, bugsay.
Tulak tiyaw, triwa. Triwa, triwa lang diyo. Oh. Wow. Oh guys, maming to maming.
Guys, babaw.
Maming to tiaw.
Ya guys, sa jauh.
Dalawa guys, dalawa. Nahuli.
Sa jauh guys. Sa gitna-gitna.
Jalan abo, abo dia.
Dalawa ang nahuli.
Guys. Guys. Guys.
Dalawa ito.
Uy.
May huli guys.
Ayun guys. Ayun guys. Yan guys. Guys, tiaw. Tiawan.
Tiaw guys, tiaw.
Tiaw.
Hubungan.
Tiaw. Kintiaw tiawan.
Tambungan. Tambungan.
Yes.
Dain nyo.
Ito guys, yung bungog.
Bungog.
Natutulog pang bungog oh.
Unggoy oh. Unggoy. Oh, mutlugan.
Matad.
Oh.
Mula lagi. Kasi mahulog pa.
Videohan mo eh.
Okay.
Okay, okay na. Oh guys.
Wala po sa bawya. Wala po sa bawya guys.
Ayos. Kaya kulay blue-blue lang ah. Gablalak lang ah.
Mahal sa kiluhan.
Sige lang.
Guys, bumong guys. Ang tabo kaya.
Okay lang yan.
Swerte.
Talagang buhay. Swerte-swerte lang.
Guys, wala na.
Ayun po, magbilang-bilang.
Ito, gunting tao boy, sanda boy.
Bawal ko yung dawi na rin.
Gunting da boy? Gunting? Ha? Gunting?
Makamulpo ba no?
Gunting eh.
Guys, tiaw. Tiaw naman guys, tiaw.
Tiyaw na naman guys. Kita na naman tiyaw guys.
Tiaw tiawan.
Eh, kunin mo na ang tiyaw. Kuha na naman tiyaw guys.
Di pa ako mabuo. <laughs>
Kasi Dodo tang maswerte kaya.
Oo ah. Wala po gina ako niya guro eh.
Sige lang.
Guys, bumong guys. Ang tabo kaya.
Okay lang yan.
Swerte.
Talagang buhay. Swerte-swerte lang.
Guys, wala na.
Ayun po, magbilang-bilang.
Ito, gunting tao boy, sanda boy.
Bawal ko yung dawi na rin.
Gunting da boy? Gunting? Ha? Gunting?
Makamulpo ba no?
Hapit yo, dasig ka oh.
Dasig ko pa. Dasig ko
Ati oh gani.
Tiyaw.
Oh, nakadakpat din.
Kajakpat din. Tatlo na.
Oh, pakol, pakol.
Ito, guys, oh.
Ayos. Ayos.
Ginting bon.
Oh, ayun na.
Gat ginting.
Taginting ang pakol.
Ginting ang nylon.
Yawa ang pakol.
Ah.
Gi.
Ay, maming.
Bahol, mami.
Maming.
Ayun naman guys.
Maming.
Kunin mo na yan.
Eh.
Para di na makawala.
Daw nga pa kami daw. Boy, mong bangko, boy. Basig pumungko at gulpe, boy. Dagas ka git.
Wow. Hawi-hawi naman.
At bong do.
Nahirapan si Dudo magkuha.
Talas yung taga ko ah. Ngunit ko ah.
Ayos.
Oh.
Eh, do. Eh, boy. Oh, sige daw, panaro.
Into dan biling ah. Kain na.
Ayos.
Ayos.
Medyo maswerte-swerte tayo ngayon ah.
Diba, ano ba?
Ha? Medyo maswerte-swerte tayo ng konti ngayon guys. Konti pa lang.
Nang lintit lot ang dato eh. Kani nga.
Buti na, may dala si Dudo na ano.
Naguto ko ng kila sa kailang isda.
May manggayan talaga guys. Dating army yan. Hmm? Wow. Sarap naman yan.
Cuma walang tubig. Walang tubig.
Hindi na kailangan ng asin guys. May asin na sa dagat eh. Sausaw na lang sa... <laughs> Ayos do.
Wow, pare, kahit na
Tayo sa
Balik ta?
Balik ta.
okay, balik, balik.
Balik, balik. Location.
Kumantal bungog.
Balik ta. Sa dating God.
Ang balot to ba eh?
Okay na to.
Yo may tubi oh.
Babalot to ba eh?
Oh.
Wala lang.
Di ba?
Sige.
Sobrang uhaw rong git net.
Paano na kita? Balik na kita sa location to.
Do balik ari kita do.
Balik kita, balik, balik.
Balik na, balik.
<laughs>
Tuko ni ko. Boy.
Balik na kita. Nami to.
Ito boyo.
Tukop nga na eh.
Tukob gani.
Sambal ta buton.
Huwag to kita sambil doon na ayan. Yawat balik.
Kita malabas.
Balik ton, babakbalik tayo baka to.
Wapa kita it motor ngaya.
Kita malabas ito tumong daywang ito.
Yawat at bugsay.
So, COVID man tiya. Iya no yung mga gani kita.
Balik na kita.
Balik na yun, balik, balik.
Boy.
Sige, sige.
Maudya manggapon kita ya puasan do.
Oh, don't worry. There's no sugar.
Balik man kita ya. Kaon <laughs> kung kabla.
Gutom na kami guys eh. Ayan. I-ano namin yan. Sabawan.
Ano guys, ano sila?
Sasabawan natin guys mamaya pagtapos natin na magano.
Lumampas ito guys.
Ha?
Ano
Uwi na kami guys, uwi na.
Back to barracks.
Back to barracks na.
Back to barracks, guys.
Wala na, mailap na ang isda.
Ah, magka-ulcer kami to eh. Ang tatlo ng kawilo. Kompleto pala to. <laughs> May pakin.
Apat lang guys.
Si Master Dodo.
Master Dodo
Nagutom na yan.
Remilio.
Kailangan natin pakainin yan. Daily, 3 times a day. Mahirap yan magkasakit.
Mag-alaksan.
Baka hindi na yan makilala ng kanyang asawa pag pinabayaan natin yan.
Anong walang asawa ya sa dagat.
Yun.
No, bago.
Sige guys, mamaya naman guys pag dating namin sa ano, sa aming barracks.
Ito ginawa yung piyo niya ho. Bumuk lagi.
Bro, sulod sa kubo.
Bisan sa rin
Ambisan ka, bro.
Ha?
Ambisan tayo.
Ay, kutsara ro. Ay, kutsara.
Ito tasa nga.
Ha?
May dangasan.
Bung bilang
Wa bungog ran.
Ini juga sudah pre. Yun. Magandang bunga.
Labayan nga ran, pangalan dyan. Ano na ran? Paksiwon nito na, uli.
Ini
Labayan. Di nang tabo, tangan. Ah, ano lang? Ano lang? Uy. Ano pre?
Boy, starting. Starting bitin. Starting tayo.
Gano'n mo na dyan?
Ang videoan mo, boy.
Diyan, pabutang lang.
Boy.
Ah, ay hindi boy.
Yung bukas na Tugon tugon.
Ako boy. Kaya boy.
Among bukas din.
Tapak mo na yun. Lock.
Ay.
Wow, grabe. Bagong hupas lang. Bago yan. Ay, gato niya. Ayaw, langkot na usod gato.
May langga ba ito kailan talaka do?
I don't know.
Huwag ka na zero. Tara, adas ko to.
Ay, puto, eh, start.
Okay.
Mga tira ang gato ba? Ito,
Oh, kain na kami guys.
Sarap.
Kain na kami guys, kain na kami guys.
Sarap talaga.
Sarap ang ano.
Ulam mo.
So, ngayong umaga maraming salamat sa binigay mong biyaya sa amin. Ito po ay makabigay kalusugan sa bawat isa sa amin, sa lalo na sa aming mga viewers at saka Baskog nga Umog kung kaming kalimutan. Amen.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
So hanggang dito na lang guys ang aming vlog for today. Salamat po sa patuloy na pagsuporta.
Wild, never sleep, never stop.